Ayan, oh. Ayan po, dinudumog talaga siya ng tao. Sikat na sikat po talaga si Diwata, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ako nga po, oh. Uh, kinakain ko, iniwanan ko na, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ayan, hindi na makagalaw. Tama nga yung sinasabi niya na minsan talagang nakakaano kasi sobrang dami ng tao. Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan mo, hinahabol po natin siya. Hinahabol po natin siya. Ayan siya, oh.
Picture na kasi, ang dami niyong chika pa. Dali na.
Ayan, oh. So, talagang mabait pala talaga si Diwata. Kaya lang, pagod na pagod lang talaga siya.
Dali.
Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo, oh. Pinagbibigyan niya po yung mga tao, oh. Ayan, oh. Kitang-kita naman sa kanya. Pinagbibigyan niya yung mga tao. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang daming tao, oh. Pinagbibigyan talaga niya, oh. Kahit na napakaraming tao. Ayan, oh. Ayan, oh. Talagang, ayan, oh. Ah, ayan. Ayan, oh. Ayan, ah. Ayan po, umalis na po siya. Ayan, oh. Talagang sinusundan po talaga siya ng mga tao. Ayan, kung ano niyo po, ayan, oh. Ayan, dami nagpa-picture po sa kanya, oh. Ayan, oh. Ayan, sobrang daming tao.